Hi, good morning. So, kanina, no, ay nagmerienda ako ng saging. Naglaga ako ng saging. So, dito ako, no, patuloy akong naghihimay ng mais yan. Ito yung mais, no, na-pictured ko na rin, na sabi ko na rin sa unang mga video ko na intercrop sa tubo. So, ngayon, medyo pagod na tayo, no? Kaya magmerienda na lang tayo, no? Katapos natin magmerienda, pagtanghalian na, uwi na tayo. So ito yung merienda ko, yan, oh. So mga ganitong mga merienda, no? Kasi hindi na nabibinta ito dahil may tama, no? Pero sa pagkain lang sa bahay, so pwede pa. At katamtaman lang ang hinog niya, nakikita po ninyo. Hindi pa gaanong hinog. So mga pagkain na hindi mo na nabibili dito. Kagaya ng niyog, yung buko, no? So nagkasabay yung pamumunga ng itong langka at saka yung guyabano. Yung guyabano natin dyan ay ano lang nag-uubos sa mga ibon lang dahil ako'y di na ganong no, dahil ako lang ang mahilig sa prutas dito. Kagaya nito, no? Binigay na naman tayo, no? So binigay sa akin ng utol ko ng isa kalahati. So pinakain na niya yung kalahati. Ganun lang po. Sa umaga ay una-una kong inaasikaso yung mga breeder natin, yung mga manok na nangingitlog. Binibigyan ko sila ng pagkain, tubig, tapos kung pakainin, so yung mga pato naman kasi binukod ko na sa area A at saka area B yung pato. Pero meron pang mga sisyo na mga duckling doon sa area A. Ngayon, pagkatapos kong bigyan ng pagkain yung mga pato, no, ay huling-huli ay yung kambing kasi yung kambing kailangan mo lang mababa na yung hamog, no?
Pag 9 o'clock na, kasi 10 o'clock masyado nang mainit eh. Saka ako nilalabas yung kambing. Ito, yung bahay ng kambing. Although, itong bahay ng kambing, may pintuan na ako. Pero hindi pa nakumpleto yung rigging natin yan. Gusto ko, bago natin ilipat dito, ay kumpleto na yung mga bakod natin. May kulang pa tayong dalawang rolyo na hog wire. Ngayon, habang hindi pa kumpleto to, so gusto natin bago natin mailipat yung mga kambing, maging malago na yung mga damo dito. Para sa bilang ng mga kambing natin na yan, ay kukunti lang, mabubuhay sila dito. Sa ganito kalaki, sa Manila, hindi mo mabibili na 100 na ito. Dito, libre mo lang. Pero seasonal din itong langka. Kaya yung mga mangga. Bago ako uwi, so, ano, merienda muna ako. Ititira ko to, yung iba, para sa mamayang hapon. Kaya ito, mamayang hapon ko na lang itong kainin. Iwan ko lang dito. At ito naman, saging. O, dadala tayo ng kape mamaya para mainuman ng kape. Ganun lang, no?
Ito ay pwedeng ano, kasi pwede natin ubusin yan, kaso lang matamis siya. Hindi tayo, umiwas-iwas tayo pa konti-konti lang ano, matamis masyado. Sarap. Ubus na. Oo. Pahinga na lang tayo. Tapos natin dyan. Ito yung mga pamuste ko, nakikita po ninyo. Tumutubo na yung bawat poste. At dito na rin ako nagtanim ng pipino. Medyo malago-lago na yung ano. Yun nga lang, mayroon pa rin naglagay ng kambing dyan. So, pababayaan na lang natin. Dahil nag-iisa lang naman. Ito naman yung komportable na yung ating mga pato. Yan, nandoon na sila oh. So, pag ganyan na busog sila, so tahimik, no, ganyan. Ganyan lang ang buhay nila dito at nagsawa na rin silang naliligo dito. Yan na po, no, yung ating Muscovy duck at talagang malayang malaya na sila sa sarili nilang lugar, no. So dito sa farm, no, dali lang mabuhay, no. Kagaya nito, meron tayong langka, meron tayong saging, yan, tubig ko. So magang-maga pa ay nandito na ako at yung tapos ko, kung gusto kong magpahinga, meron akong duyan dyan na. So, mga kasama ko umuwi na dahil meron silang pupuntahan, kaya ako na lang ang natira dito, no. So ano na rin ako, uuwi na rin ako dahil magtatanghali na.
Pero hindi tayo nagugutom, no? Kahit na tanghali na, ay hindi pa tayo nagugutom dahil siyempre marami tayong nakakain na mga extra extra. Kagaya nito, may merienda tayong langka, meron tayong saging. So may tubigan ako. At marami pa tayong hihimay, no. Ito pa lang ang nahimay ko. Kasi kaya naman na dinadahan-dahan kong himayin to dahil useless rin yung may dingding tayo dyan, nakakapasok yung manok. So kinakalaykay niya yan, may mga nalalaglag. So yung mga manok na naman sa ilalim. At ang masaklap nun, hindi sa atin yung manok na yon, no? Ibang tao yung manok na yan. Kaya busog na busog siya dito sa ating bahay ng kambing. Lagi ko silang binubugaw, no? Pinapaalis pero ayaw nila umalis. Ayan, oh. Kikita po ninyo yung ano, yan. Yan na po, buhay na buhay, no. Yan yung raging natin. Yan. So, isisilong ko na rin yung kambing, although yung kambing matibay sa init, pero yung isang kong kambing ay yung pinakamatanda nila, yung itim, no, ay ano na rin, buntis na buntis, kaya kailangan natin silang isilong pagdating ng ganito dahil hindi rin nilang kaya nga ano, yung init. So yan po, at sa mga baguhan lang at napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe, ha? Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa pagbe-ventures natin sa farm. So magandang umaga po, maraming salamat at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no, at mga kababayan po natin mga immigrants, kababayan po natin mga OFW. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat.